Hi! Kamusta kamutanan? Angalan Ang ko si Adrian. Masturyahanin naman kita pati sa pamot. Ini nga pahamot nga luyo ko istorya subong tawag siya Coach for Men. Iyan ni siya ni Coach. Te, panlaki ni siya pero kung luyo mo siya suksokon, bahala ka pag gusto ka. Kag audit wallet ni siya, buta malun layo pa masimutan ka na. Te, ano ni siya klase nga pahamot? Balipresko, kag makahang, kag mainit, nga citrus amo na siya kung simutan. Angay siya sa katamtaman nga panahon, ang temperatura nga para si between 60 to 80 degrees Fahrenheit o kung 16 to 27 degrees Celsius. Te, ano ang mga nota? For the top, we have pear, kumquat, bergamot, lavender, ka grapefruit. Ang peras, matamis kag presko kag aquatic nga nota. Tapos kumquat, matamis kag maaslom nga citrus. Bergamot nga mahamot nga citrus, lavender nga presko kag tinlo nga nota kag grapefruit nga pait nga citrus na kag for the med we have cardamom geranium kag coriander ang cardamom pampakahang geranium nga duberde nga rosas kag coriander nga matamis kag suabe kag makahang nga nota na kag for the base we have ambergris suede amberwood kag Haitian vetiver. Ang ambergris maalat kag mainit nga nota. Suede nga mahumo kag dumi pagkapulbos nga synthetic nga nota. Amberwood nga mainit kag aquatic nga maalat nga nota kag Haitian vetiver nga duhilamon kog simutan na te kabay pa namian sini nga pahamot kag kung may ban pa mo mga pahamot nga luyag istorya sa ako ni lang sa comment section sa dusunaman bye bye